Hindi lang nakatutok naman ang pamahalaan sa pagpapatupad ng mga proyektong pangkaunlaran para sa mas mabilis na kalakaran. Dahil ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior nakatutok din sa produkto ng ating mga magsasaka at kabilang sa mga natulungan niya, isang kooperatiba sa Pangasinan. Silipin natin yan sa Ang Pangulo at ang Magsasaka.
Ang Agrarian Reform Program ay dapat magpatuloy. Agrarian reform is not only about acquisition, but also about support services and distribution.
There will be more to come in Region one.
Magandang hapon po. Ako po si Rolly Macho, chairman po ng Bantog Samahang Nayon Multipurpose Cooperative. Uh, napakalaking tulong kasi hindi na po kami nag-hire ng uh, ano, pang-deliver. At saka hindi na nade-delay yung ating uh, delivery kasi andito na po yung binigay ng D A R na um, delivery van po natin. Gusto kong magpapasalamat sa D A R kasi uh, ang ating uh, butihing uh, Secretary, uh, Sir Conrado Estrella. At saka sa ating uh, butihing um, President uh, B B M, salamat po sa tulong. Uh, kung wala po kayo siguro na tumutulong sa amin, palagay ko wala din po ang uh, Bantog Samahang Nayon.